Good morning, guys. Nagbuhat na po tag tinolang manok, guys. To. Ang igulay ko sa kanya, guys, yung malunggay. Malunggay to, guys. Yan. Luto na siya kasi. Meron siyang sayote tsaka malunggay. Nilagyan ko siya ng chicken cubes, guys, na dalawa. Sinabawang manok. Sarap sana to, guys, kung may tanglad. Kaso wala namang tanglad. Maliliit pa yung tanim kong tanglad, guys. Good morning, good morning. For today's video na naman tayo. Kailangan to, guys, dalawang kulo lang. Kasi pag nasobrahan, mapait na yung malunggay. Mapait na yung malunggay, guys, pag sumobra na siya. Sumobra sa kulo. Meron naman ako ditong isang pritong isda, guys. Yan. Hello. Luto na siya, guys. Thank you for watching. Good morning.